Kayo dyan mga Exeter, Badong, C J Perez, kayo dyan, uh, John Michael Chica, at marami pang iba. Lalo ka na, The Hard Truth. Makinig ka nga dito, The Hard Truth. Pakinggan natin ang Brother Eli. Kasi kayo mga Exeter, sabi nga doon ayon sa Biblia na sila'y nagsilabas sa atin. Kaya hindi sila nananatili sa atin. Yan ay sa unang Timoteo two, nineteen hanggang twenty-one. So yun po, yun mga kaibigan. Pakinggan natin ang Brother Eli para kayo, ma, para kayo magising, mga kapatid.
Pag nahati po, hindi na tunay yung isa.
Ang ibig po sabihin, yung tunay na kawan ay hahatiin mo, lalagyan mo ng dalawang pastor.
Hindi ho pwede. Pakinggan niyo po, sa Zacarias trese,
At mangyayari na sa buong lupain, sabi ng Panginoon, dalawang bahagi ay mahihiwalay at mamamatay, ngunit ang ikatlo ay maiiwan.
hmm,
At aking dadalhin ang ikatlong bahagi sa apoy, at sila'y dadalisayin ko na parang pilak na dalisay, at sila'y susubukin ko na parang pagsubok sa ginto.
at
Sila'y magsisitawag sa aking pangalan, at akin silang didinggin. Aking sasabihin, siya'y bayan ko, at kanilang sasabihin, ang Panginoon ay aking Diyos.
nakita niyo, doon sa tatlo, kahiwa-hiwala, yung dalawa namatay, yung isa lang ang natirang sa Diyos. Kaya, halimbawa, naging dalawa naman, maaari yung isa manatiling sa Diyos, pero yung isa hindi na sa Diyos yun. Bakit po niyo sinabi yan? Mabuti basahin natin ng two nineteen para sa kanila. Ano po? Pakinggan niyo.
Sila'y nangagsilabas sa atin, ngunit sila'y hindi sa atin, sapagkat kung sila'y sa atin, ay nagsipanatili sana sa atin.
Sapagkat ay
Ngunit nangagsilabas upang sila'y mahayag na silang lahat ay hindi sa atin.
nasila. Kaya po na yung mga lumabas noon sa kapisanan ng mga apostol, hindi sa atin yun.
Diyan po ba sa talatang iyan, eh, sino po ang tunay na iglesia? Yung pong nagsilabas o yung naiwan?
Yung naiwan ho. Alam niyo kung bakit yung naiwan? Eh sabi, sila'y nagsilabas sa atin. Ang nagsasalita ay si Juan. Si Juan naman nanatiling tapat hanggang anyo ninety-eight sa kanyang kamatayan. Kaya yung he is speaking in behalf of his uh, uh, comrades in the church. Sila ay kay nagsilabas sa atin sapagkat
Sana sa atin, ngunit nangagsilabas Upang sila'y mahayag na silang lahat ay hindi sa atin.
Na Kaya po na yung mga lumabas noon sa kapisanan ng mga apostol, hindi sa atin yun. Sabi.
Diyan po ba sa talatang iyan, eh, sino po ang tunay na iglesia? Yung pong nagsilabas o yung naiwan?
Yung naiwan ho.
O, yun. Naintindihan nyo dyan mga Exeter? Badong. O ano, hirit ka pa? Ikaw C J, hirit ka pa? Lalo ka na Nikki. Ito si Nikki napakadaldal. Ala, eh di ka yan tama ang kami, eh, kami ang sa Diyos. Kasi kami ay lumabas, eh di baligtad. Alright, so malinaw ang sinasabi ng Brother Eli na ang naiwan ay yun po ang sa Diyos. At saka tama naman yun mga kaibigan. Sabi nga sa unang Timoteo dos nineven hanggang twenty-one na sila'y nagsilabas. Sila'y hindi nagsipanatili sa atin dahil sila'y hindi sa atin. O ano, hirit pa kayo? Saan napunta utak nyo? Baligtad, di ba? Natural, tama naman talaga. Yung nagsialis, sila'y hindi sa atin. Sila'y hindi nagsipanatili sa atin. Kasi nagsilabas sila. Eh sino ba yung naiwan? Di ba yun, yun ang nagsalita doon si Apostol Pablo? Ha? Doon para kay Timoteo. Eh sila yung sa totoong iglesia ng Diyos. Tunay yan. Tapos sasabihin ni The Hard Truth, hindi tunay ang M C G I. O saan ba kay galing? Badong, saan kay galing? Ikaw, C J Perez, saan ka galing? Di ba sa M C G I? Tapos sasabihin kayo ngayon, kaya ako sa Diyos. Lokohin yung mga lilong nyo. Iuntog yung ulo nyo sa pader para magising kayo sa inyong maling pananampalataya ngayon. Ano yung ang naiwan, yan ang sa Diyos. Sabi nga ni Brother Eli, yan. Ulitin ko lang pa sumandali para malinaw kayo dyan. Malinawan kayo dyan mga nadidimlang mga exeter.
Nangagsilabas upang sila'y mahayag na silang lahat ay hindi sa atin.
Na Kaya po na yung mga lumabas noon sa kapisanan ng mga apostol, hindi sa atin yun. Sabi.
Diyan po ba sa talatang iyan, eh, sino po ang tunay na iglesia? Yung pong nagsilabas o yung naiwan?
Yung naiwan ho. Alam niyo kung bakit yung naiwan? Eh sabi, sila'y nagsilabas sa atin. Ang nagsasalita ay si Juan. Si Juan naman nanatiling tapat
Ah, sorry po. Ah, si Juan pala. Sabi nga naman, sabi ko kanina kasi si San Pablo. Tama pala, si Juan. Sorry po. Ay, pagkatao lang naman po.
hanggang anyo ninety-eight sa kanyang kamatayan. Kaya yung he is speaking in behalf of his uh, uh, comrades in the church. Sila ay kay nagsilabas sa atin sapagkat sila'y hindi sa atin. Sapagkat kung sila'y sa atin, dapat nanatili sana silang kasama natin. Eh sila ay kay nagsilabas upang mahayag sila na sila'y hindi sa atin.
O, malinaw. Ha? Mga exeter, ano, hirit pa kayo.
Baligtad ba nga isip nyo? Ang umalis, yan ang sa demonyo. Ibinigay na sa, kay Satanas. Napunta na kay Satanas. Naalala nyo si, Aleja, si Alejandro at saka si Himeneo? Sabi ni San Pablo, ibinigay na sila kay Satanas. O, tapos sabihin nyo, kayo nagsilabas, kaya kayo, eh, kayo sa Diyos. Kayo, sabi kasi ni Badong, magsilabas kayo sa kanila, bayan ko. Tanga-tanga din ito si Badong eh. Ang tinutukoy doon, yung mga nandoon sa panahon pa ng Israelita. Eh ngayon, ang pinag-uusapan ngayon, nagsilabas yung talagang doon sa tunay at saka sa totoong uh, pag-aari ng Diyos na iglesia. Sila nagsilabas sa atin, sila hindi nagsipanatili sa atin. Iba yun, di ba Badong? Sabihin mo, magsilabas kayo sa kanila, bayan ko. Ito si Badong, nagmamarunong, tatanga-tanga din naman eh. Kaya ba? Di ba? C J Perez? O ano, hirit pa kayo dyan. Ulitin ko pa nga, mga kababayan ha, dapat kasi malinaw sa, sa mga exiter ang bagay na ito. Makinig kayo dito ha, mga exiter, makinig kayo. Kayo ay nandoon na kay Satanas kasi kayo nagsilayas dito sa totoong iglesyang pag-ari ng Diyos. Tapos sasabihin ngayon ngayon, eh, kay, ang M C G I kulto. Kultuhin yung mga mukha nyo.
Nangagsilabas upang sila'y mahayag na silang lahat ay hindi sa atin.
Na sila. Kaya po na yung mga lumabas noon sa kapisanan ng mga apostol, hindi sa atin yun.
Diyan po ba sa talatang iyan, eh, sino po ang tunay na iglesia? Yung pong nagsilabas o yung naiwan?
Yung naiwan ho.
Oh, malinaw.
Alam niyo kung bakit yung naiwan? Eh sabi, sila'y nagsilabas sa atin. Ang nagsasalita ay si Juan. Si Juan naman nanatiling tapat hanggang anyo ninety-eight sa kanyang kamatayan. Kaya yung he is speaking in behalf of his uh, uh, comrades in the church. Sila ay kay nagsilabas sa atin sapagkat sila'y hindi sa atin. Sapagkat kung sila'y sa atin, dapat nanatili sana silang kasama natin. Eh sila ay kay nagsilabas upang mahayag sila na sila'y hindi sa atin.
Oh, yun, malinaw. Yan ay sa unang Timoteo two nineteen hanggang twenty-one. So, kayo mga exiter, nandoon na kayo. Mga kampo na kayo ng Satanas kasi sabi nga doon ayon sa Biblia, Himeneo at saka si Alejandro, sila ibinigay na kay Satanas. Galing kayo sa loob, sa kulungan ng Panginoon. Nagsilayas kayo kasi kayo mga matitisurin. Ha? Kayo'y matitisurin. O ngayon sasabihin nyo kayo, kayo ang sa Diyos at ang M C G I kulto.
Yun po ay isang malaking kamalian ayon sa pananampalataya. Malinaw po yan. Sinabi na, na, na nga ni Brother Eli, pinapalina, pinapaliwanag niya ang uh, nakasulat ayon sa unang Timoteo two nineteen hanggang twenty. So siguro hindi ko nadagdagan pa ng mga detalye ang bagay nito. Malinaw naman eh. Pagka ang Brother Eli ang magsalita, malinaw yan mga kababayan, na may kasamang ayon sa Biblia. Alright, hanggang dito na lang po mga kababayan. O makinig kayo dito ha mga exiter ha. Kayo po ay mag-isip-isip muna ng makaisang libong beses bago kayo magwala dyan. Rebelde na kasi ang inyong ginagawa ngayon. Paninirang puri na. Dahil kayo, wala na kayong mapupuntahan dyan. Saan kayo pupunta? Pagka galing niyo sa M C G I, saan kayo pupunta? Gaya lang, gaya lang kayo dito sa ibon mga ito mga kababayan. Ayun, na, napanood nyo yung video na sa ating likod. Ayan o. Mga ibon niya naglipad-lipad dyan sa kalawakan na walang madadapuan. Ganyan ang exiter ngayon. Galing sa M C G I, wala nang madadapuan. Walang mapupuntahan. Ya, nasolsolan nila sila ni Badong na papuntang kangkungan sa kumunoy ng kapahamakan. Wala na kayong mapupuntahan. Tapos tuwang-tuwa kayo ngayon. Kayo ang ma- malaya na kayo ngayon. Malaya kayo sa kalokohan ninyo. Hmm. Ngayon, saan kayo pupunta? Yun naman ang isang malaking katanungan dyan mga kababayan. So ito po ang inyong kababayan, kaibigan, kapananampalataya. Sa larangan po ng pananata- pananampalatayang Kristiyano, Felix More T V. Hanggang sa muli sa susunod nating vlog, sa sunod nating reactionvideo na kagaya nito. Ako po ay magpapasalamat muna mga kababayan sa inyong pagsuporta at pagtangkilik sa video natin at pagpanood. Uh, At ako po ay uh, magpapaalam na po mga kababayan hanggang sa muli. Magandang araw sa inyong lahat. Bye-bye na po. Salamat at salamat.